Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, tinipon ni Jesus ang 12 alagad at binigyan ng kapangyarihang magpalayas ng masasamang espiritu at magpagaling ng mga may karamdaman. Ito ang pangalan ng 12 apostol. Si Simon na tinatawag na Pedro at si Andres na kanyang kapatid. Sina Santiago at Juan na mga anak ni Zebedeo, sina Felipe at Bartolome, si Tomas at si Mateo na Publikano, si Santiago na anak ni Alfeo at si Tadeo, si Simong Makabayan at si Judas Iscariote ang nagkanulo kay Jesus. Ang 12 ito'y sinugo ni Jesus at kanyang pinagbilinan. Huwag kayong pupunta sa lugar ng mga Hentil o sa alinmang bayan ng mga Samaritano. Sa halip ay hanapin ninyo ang nawawalang tupa ng sambahayan ng Israel. Humayo kayo at ipangaral ninyo na malapit nang maghari ang Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo na po ang lahat.
Isang magandang araw po sa inyong lahat. Sa ating pong ebanghelyo, narinig natin na pinangalanan na ni Jesus ang 12 apostol na kanyang isinugo. 12 apostol na sa pamantayan ng mga Pariseyo, ng mga Hudyo, o ng mga scholar noong panahong iyon ay isang sampal para sa kanila. Isang iskandalo na ang kanyang mga pinili ay napaka-ordinaryong mamamayan o hindi ordinaryo kundi mga mabababa at mga makasalanang kung ituring ng lipunan noon. Pero pinili ng Poong Jesus Nazareno para maging alagad niya. Pinili hindi ayon sa pamantayan ng tao. Pinili hindi dahil sila ay magagaling o magaling na. Pinili hindi dahil sila ay mababait na. Sila ay pinili ng Poong Jesus Nazareno sa kadahilanang sila ang gusto ng Diyos. Malinaw po ba?
Kasi ngayon po, sila ay pinili ng Diyos para maglingkod sa bayan. Para ang pinaka number one na kanilang gagawin ay ipahayag, ipangaral ang paghahari ng Diyos. Yung paglilingkod po, ito ay tawag ng Diyos. Ang paglilingkod ay isang bokasyon. Hindi ito trabaho, kundi ito ay isang misyon. Na maganda rin sa panahong ito na mapagnilayan natin, no? Dahil nitong mga nakalipas na araw, mga nakalipas na buwan, at sa mga susunod pa, marami po tayong naririnig na mga pangalan na mga nagsasabing karapat-dapat maglingkod sa bayan. Kanya-kanyang labas ng mga credentials para masabi na sila yung karapat-dapat maging lingkod. Pagalingan dito, pagalingan doon. Paano ba? Pero maganda siguro, no? Kasi ang isang paglilingkod na hiwalay sa Diyos, wala itong patutunguhang mabuti. Kasi ang isang lingkod, ang isang nais maglingkod, hindi dapat umihiwalay sa tumawag sa kanya para maglingkod. Maganda sana, no, kung naiintindihan natin lahat ito o naunawaan natin lahat ito, lalo na ng mga pumipili. Tayo din kasi, di ba, no? Katulad ni Jesus, siya yung pumili sa mga alagad. Tayo, binibigyan din tayo ng pagkakataon para pumili. Pero yung pamantayan natin, laging malayo sa pamantayan ng Poong Jesus Nazareno. Paano ba tayo pumipili? Pumipili tayo base sa itsura, pumipili tayo base sa kasikatan, pumipili tayo base sa pera, pumipili tayo base sa kung ano yung mga ipinangako.
Pero sa katotohanan, sa ilang beses na nating pagpili, hindi tayo matutututo sa mga maling pamamaraan ng pagpili natin. Kaya nga si Kristo, kung susundan natin ito, bago pa siya bumaba, bago pa niya pinangalanan ang 12 alagad na ito, naglaan ng panahon para magdasal. Pinagdadasalan ng mabuti. Kaya ito yung lumabas. Ito ang nais ng Diyos. Sila ang gusto ng Diyos. Hindi dahil magaling sila, kundi dahil sa kanilang mga kahinaan, mas napalilitaw kung gaano kagaling ang Diyos na pumili sa kanila para sila sa dulo ng kanilang misyon ay maitanghal ng mga magagaling, tapat at banal na lingkod. Ginawa po, no, sa mga susunod na mga buwan, sana po patuloy tayong magdasal, humingi tayo ng gabay sa Poong Nazareno upang mas malaman natin sino ba talaga ang karapat-dapat, sino ba talaga ang nais ng Diyos na maglingkod, hindi lang basta sa simbahan, kundi maging sa ating pamayanan. Amen?